Oh, tricycle naman ang sasakyan natin ngayon, di ba?
Yeah, and later the car.
Ah, later, yung car natin kasi walang gasolina.
Yeah, later we drive the car.
Ah, okay.
Later we drive the car, and it's so yummy.
So yummy.
The car is, and you go the car is so yummy, and it's okay. It's so ganda.
Ah, okay.
Yeah, later now we need drive tricycle.
Dito sa tricycle, okay naman.
Yeah, and later we go the car.
Car.
Yeah.
Ah, malamig kasi doon eh, no?
Yeah, so maganda, so
Oo, eh, hindi natin kasi kasama yung driver natin, kaya kailangan magka-tricycle muna tayo.
Yeah.
Pag may driver tayo, tsaka tayo mag-car, di ba?
Yeah.
Oh, yung McDonald's, oh.
Yeah, you don't know drive.
Yeah, hindi ako marunong mag-drive eh. No?
I don't know drive.
You don't know to drive also.
Yeah, it's need we not use our car. We use another car.
Ah.
And the people is no drive the car, and we gamit the other car.
Eh, kumusta naman sa palengke? Mainit, marami bang tao doon sa palengke?
No.
No?
Yes.
Ano mga tinda roon sa palengke?
Gulay.
Gulay. Oh.
Carrots.
Carrots.
Tomato.
Tomato. Sayote.
Sayote.
Oh, bawang, di ba?
Bawang.
Oh, may nakita ka rin sa mga karne, tsaka manok, di ba?
Karne, manok, Cookies.
Oo. Oo. Mahirap bang magpunta sa palengke?
Gulay.
Mahirap ba Mahirap ba magpunta sa palengke?
Patos.
Oo. Pero na-enjoy ka naman. Enjoy ka naman. Sasama ka pa ulit? Sasama ka pa?
No, my feet is dirty.
Ah, ayaw mo na pumunta kasi nadumihan yung paa mo. Oh, eh ganun talaga ang buhay sa palengke. Pagka pumunta tayo ng palengke, siyempre maglalakad tayo, mapuputikan yung mga paa natin. No? At least na-experience mo na pumunta sa palengke, di ba?
And your paa is dumi.
Mm-hmm. Oh. Ayan, oh, tingnan mo, oh, ito, oh. Ha? Oh, maganda ba dito sa lugar natin?
Yes.
Oh, say hello to our followers. Ha?
Yeah. Hey, I sing. You always love me down.
Oo, mag-overtake siya sa bus. Oh, sige. Oh. Pinawisan ka, napagod ka ba? Oh, bye-bye na sa mga followers natin. Bye-bye. Bye-bye.
Ouch.
Oh,